A day with me ng isang probinsyana na nakapagtrabaho dito sa Japan. End of the month na, susahuran na nga, mga be. Kapag ganitong araw talaga ay masaya tayo. Pero nung na-realize ko na magsisiliparan lang din yung sahod ko ng 10 seconds ay balik tayo sa tulog. Pero alam niyo ba, mga be, kapag mga ganitong araw ay nakakagana naman kasi yung pinagpaguran natin ng 30 days ay nagbunga na. Bago nga ang lahat ay kailangan nga muna natin ligpitin itong hinigaan natin. Araw nga ng Miyerkules ngayon at wala nga akong pasok. Sa sobrang excited ko nga sa sahod ay ang aga ko ang nagising. Akala mo naman talaga may matitira. Huy, grabe naman yan. Binuksan ko nga muna itong bintana ko para naman pumasok yung swerte. Sakto nga yung pagbukas ko ng bintana ay may naglalaro nga ng baseball. Ang ganda nga ng panahon ngayon, sayang nga lang kasi wala tayong gala. Mag-aalmusal nga muna ako bago lumabas para naman magkaroon tayo ng lakas ng loob at tanggapin na walang matitira sa sahod natin. Huy, grabe naman yan! Char! <laughs> Bali, ma-microwave ko nga lang itong nabili kong frozen na pasta at sinet ko nga lang siya ng 6 na minuto. At syempre, hindi kumpleto yung umaga natin kapag walang kape. Para kanino ka bumabangon? Kasi ako, bumabangon ako para sa kanya. Huy, grabe naman yan. Walang ganun. <laughs> Sa 6 nga na minuto ay meron ka ng pagkain na pasta. Kain ho tayo. Itadakimasu! At syempre, habang kumakain, kailangan natin lista yung mga expenses natin sa buhay. At syempre, kasama na doon ang pagpadala sa Pilipinas. At nang makompute ko na ay, parang gusto ko na mag-disappear. Huy, walang ganun. <laughs> Pagkatapos ko nga mag-almusal ay lumabas na ako agad. Wala nang ligo-ligo kasi naligo naman ako kahapon. Char! Pagdating ko nga dito sa bangko ay naghintay nga lang muna ako ng ilang minuto kasi may tao sa loob.
いらっしゃいませ。毎度。 Please see the direction on the screen. Please confirm the amount.
Nakaka-satisfied pakinggan nga yung ganyang tunog, kaso nga lang every month ko nga lang yun naririnig. At nang matapos na nga ako mag-withdraw ay pumunta ako agad dito sa may malapit na convenience store. Makalimutan ang lahat, huwag lang talaga ang pagpadala sa Pilipinas. Kasi pamilya natin ang rason kung bakit nga tayo ng ibang bansa.
Ang sarap nga sa feelings and nakaka-proud kapag ikaw na yung bumubuhay sa sarili mo and at the same time tumutulong ka sa family mo. Although hindi naman lahat nabibigay, pero at least nabibigay ng paunti-unti. At doon ko masasabi na hindi madali ang buhay. Pero araw-araw lumalaban. Kaya thank you Lord sa lahat na blessings na binibigay nyo. Kaya hanggang dito na lang muna. See you my next mini vlog. Bye!